Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Kimi? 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 Gina na? Gora na! Gina.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kayo pa rin po ay nakikinig sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Happy, happy Sunday po sa ating lahat ngayong umaga na ito. Ngayon po ay September twenty-one, twenty twenty-five. Kumusta naman po ba ang gising, ang buhay-buhay? Nakapagkape ka na ba? Nakapag-almusal ka na ba? O di naman kaya kung meron kang lakad ngayon, ingat ka kung saan ka man po papunta ngayong araw ng linggo. At kung ikaw man ngayon, halimbawa ay may pupuntahan kang importanteng lakad, o di naman kaya kasama mo yung mga pamilya mo, kaibigan mo, ingat-ingat po tayo at magdala po tayo syempre pa rin ng kahit anong panangga sa ulan. Dahil kanina no, naranasan natin umulan, kaninang madaling araw din. Medyo umulan-ulan ngayon at binabantayan nga pa rin po natin si Bagyong Nando na talaga nga naman na, mag, na nagpapaulan sa ibang parte nga po ng uh, Pilipinas. Pero ngayong umaga na ito, Ka-Star Nation din, ay uh, meron din po tayo syempre na inaalala ngayong umaga, September twenty-one, nineteen seventy-two nga po nang naideklara ang uh, martial law. Ayan, huwag po nating uh, syempre kalimutan ang uh, itinuro po sa atin ng kasaysayang ito. Pero Ka-Star Nation, syempre po sa ating O T G ngayong umaga na ito, meron tayong panibagong babaunin na aral muli ngayong araw po yan ng linggo. Alam mo ba, Ka-Star Nation ha, ito meron lang tayo nabasa. Syempre, i-share ko to sa inyo. At kung ngayon, ikaw ay nagbabalak, meron kang plano talaga to live longer, kung paano mamuhay ng matagal. Mamaya gusto mo palang umabot ng one hundred years plus. Diba? Why not coconut? Dahil ito ang pag-uusapan po natin ngayong umaga ng linggo. Siyempre, Ka-Star Nation, kung ikaw ngayon ay nakikinig sa iyong mga radyo, baka pwede ka rin pumunta sa ating Facebook page. Punta ka lamang po sa ating uh, yan, Facebook page, ang one oh two point seven Star F M Manila. At tayo rin po ay nasa Facebook Live. At kanina nga nabanggit ko po, Ka-Star Nation, yung uh, kung ikaw man ngayon ay nagbabalak ka to live longer, mamuhay ng matagal, gusto mo talagang ma-enjoy ang buhay, gusto mong umabot ng hanggang one hundred years old. Alam mo ba, Ka-Star Nation, as of September one, twenty twenty-five, ngayong taon po ha, ay diniklara na meron ng ninety-nine thousand seven hundred sixty-three centenarians sa Japan. Ito po ang mga tinatawag din nilang mga Nobel Centenarians. Ito po, yung uh, bilang nito ay nag-increase ng four thousand six hundred forty-four noong nakaraang taon o simula pa noong mul, o mula pa noong nakaraang taon according po yan sa resident registration data. At as of September one nga po twenty twenty-five ngayong taon ay pang uh, fifty-five consecutive years na po ng record-breaking aging statistics na mayroong edad na one hundred years old at mas mataas pa sa bansang Japan. At alam mo ba, Ka-Star Nation, ang Japan po talaga ay kilala sa mga may mahabang buhay na kanila pong mga resident. At partikular po ito ha, o mas madalas ang mga kababaihan na mas majority ng bilang ay mga kababaihan na may edad one hundred years old and up. At meron po itong eighty-eight percent na puro kababaihan ang may ganoong edad. At ito pa ha, Ka-Star Nation, ayon din sa ating mga napag-alaman na nanalo ng Nobel Prize in Physics noong nineteen seventy-three si Esaki Reonoa o Reona, nang uh, siya po ay nanalo bilang may nakapag-celebrate ng hundredth birthday po ah, noong Marso. At ito pa, Ka-Star Nation, yung uh, isa naman din sa pinakamatanda na babae sa Japan ay may edad na one hundred fourteen years old na si Kagawa Shigeko. Na ito pa, Ka-Star Nation, ang uh, sa lalaki naman, ang may pinakamatanda po na edad ay si Mizuno Kiyotaka na may edad na one hundred Na nakatira po siya sa may Iwata, Shizuoka Prefecture o Prefecture sa Japan. Noong nineteen seventy-three, Ka-Star Nation, kung magtataka kayo kung bakit ba umaabot ng one hundred years old and above yung mga tao sa Japan, ay noong nineteen sixty-three po kasi yung kanila pong gobyerno ay, uh, o tinatawag po nila tong Act on Social Welfare for the Elderly. Noong uh, taon po na ito, meron po silang one hundred fifty-three Japanese centenarians nationwide. At patuloy pa nga rin po ito na tumataas, natataas nga po ito sa one hundred thousand na mga Japanese people na maaari nang uh, mamuhay o namumuhay na ng one hundred years and above sa ating mundong ibabaw. Abay, sana all! Pero hindi ito, Ka-Star Nation, ano lang ha, hindi ito swertihan lang na nabubuhay sila ng matagal sa mundo. Kundi may mga factors kasi, Ka-Star Nation, kung bakit sila namumuhay ng ganun katagal sa kanilang bansa. At ito pa, Ka-Star Nation, ayon sa mga eksperto, ang Japan ang may pinaka-low mortality rates pagdating sa heart disease, common cancer, strokes, at strokes sa iba, at iba pang mga, mga sakit. At ito, Ka-Star Nation, napag-alaman din natin na sila ay mababa po ang kanilang pagkonsumo sa animal fat at sodium compared sa mga Western countries. At itong mga babanggitin ko sa inyo, Ka-Star Nation, kung bakit sila nabubuhay ng matagal ay kanila pong isinasabuhay at kanila pong ina-apply sa kanilang uh, pang-araw-araw na gawain talaga. Unahin na natin dyan ang pagpapractice po ng Harahachibu o yung pagkain po ng uh, masusustansyang pagkain at pag-e-exercise. So hindi naman lingid sa kaalaman natin, Ka-Star Nation, na talagang yung mga tao sa Japan, mahilig silang mag-exercise, talagang sila at ay fit at sila ay kumakain ng mga masusustansyang pagkain. Ito pa, Ka-Star Nation, yung kanilang positibong pagnana, pag, pagtanaw o pagsasabuhay ng finding your ikigai. Ano ba yung ikigai mo? O yung tinatawag nilang sense of purpose. O yun pala yun. Ito pa, Ka-Star Nation, sila rin ay pinapractice nila yung uh, pag-join sa mga grupo. Itong uh, pag-join sa mga grupo or supportive networks na tinatawag. Ito yung sinasamahan nila ng pagkukwentuhan, hindi pagchichismisan na, pagkukwentuhan tungkol sa buhay-buhay at pag-inom ng tsaa with a little dessert.
Yung, ah, mga kalalakihan naman din sa kanila kaya rin na uh, nabubuhay ng matagal. Ganon din, syempre nagpa-practice din sila o mas uh, lamang yung kanilang paglalakad kaysa pagko-commute. Oh, yun pala yun, ano? Ay, Ka-Star Nation, sila rin ay mas ini-embrace nila ang kanilang spirituality. Mas connected sila sa nature o mas connected sila sa environment nila sa Japan. Kaya ayan yung mga factors, Ka-Star Nation, kung bakit mas maraming centenarians o dumarami pa yung mga centenarians o may edad na one hundred years old and above sa bansang Japan. Sana ma-apply din natin sa Pilipinas yan, no? Sana ano din, yung ma-apply talaga natin yung pag-exercise palagi, pagkain ng masustansyang pagkain. Since agriculture naman tayo na bansa, kaya naman natin mag-produce ng maraming uh, crops, di ba? Katulad ng gulay, di ba? Sana ma-apply talaga natin to para mabuhay pa tayo ng matagal ng matagal. At syempre, ano din, pagbabawas din ng mga iniisip or stress. Sana rin mabawasan ang ating stress pagdating sa pera. Oo, no, yan ang kahilingan natin talaga din. Naway mabuhay tayo ng uh, patas. Lahat ng pinaghihirapan, pinagpapaguran natin, sana yung mga buwis na ating nailalabas o ibinibigay, nako-contribute, hindi inilalabas eh, nako-contribute sa bansa natin, ay talaga nga namang may pinatutunguhan po. Ayan ang ating O T G, as in, oh, that's good. This morning, hello po sa mga Ka-Star Nation po natin dyan na nakikinig at nanonood sa ating Facebook Live sa mga oras po na ito. Good morning! Kumusta naman po kayo? Ayan, kung mayroon pa po tayong pagkakataon na magbasa, pwedeng uh, mamaya na lang din. Sige, mamaya na lang tayo magbabasa. Hahabulin po natin yan at babawi po ako sa inyong lahat. But for now, let's go B T muna po ulit. Magbabalik tugtugan po tayo. R W B R B is in Relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Happy Sunday, Ka-Star Nation, at mag-iingat ka. Bye-bye!
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.